Hello mga dre. Magandang umaga sa inyo. Ngayon ay anong araw ba ngayon? <laughs> Miyerkules mga dre, no? Alas 8 ng umaga. Nag-Uber ako. May pipick upin ako ngayon sa second cup. At i-deliver ko for $8. Wish me luck mga dre, no? <laughs> Kailangan natin ng pera ngayon. Ah, sorry. Kailangan natin ng pera ngayon kaya okay mga dre. Ayun ang second cup mga dre. So bawal tumawid dito pero tatawid tayo. <laughs> Kasi pasaway tayo mga dre, no? Pasaway muna tayo ngayon. <laughs> Hindi tayo tumatawid sa tamang tawiran. Second cup. Dito tayo sa Victoria mga dre, no? $8 to. Mamumulo tayo ngayon ng pera. Medyo mahirap lang kasi ano mga dre, no? Winter. Malamig. Minus 6 tayo ngayon. Ice coffee. <laughs> Ice coffee. Ice coffee yung order mga dre, no? Di-deliver na natin. Malapit lang. 1.4 kilometers. 6 minutes. Mga dre, ito yung unang dollar nakikitain natin. No, $3. No, please, don't do that to me. <laughs> $3, 3.8 kilometers. That's bad. No. <laughs> $8 is good. Ito yung unang $8 mga dre, no? Na kukunin natin. Starbucks, Couteville, yes. <laughs> Please, later. <laughs> Huwag naman ganun, di ba? Huwag naman masyadong mababa mga dre. Yan ba yung building na yan sa harapan? Yung nasa bandang kanan mga dre? <laughs> Ah, okay. No, drop off on the right. So, eto sa Omnitrans. Yung nasa gray, brown na ano mga dre, no? 4,300. Okay, dito nga 4,300. Pwede pa ako dito? I wish pwede. Okay. Hatid lang natin mga dre, no? Hirap naman.
Mga dre, yes! <laughs> I'm so proud of myself. <laughs> First $8 pagtapos ng isang mahabang bakasyon. Mga dre, that's how you earn. Magkano yung $8? 8 times 4, that is 36. Tama ba? No, 32. That is 320 pesos. That's how you make 320 pesos here in Canada, mga dre, no? <laughs> So proud of myself. <laughs> Ang corny, di ba? Pero sobra ako natutuwa, mga dre, no? Actually, naiiyak ako. <laughs> Joke. <laughs> Nag-aantay tayo ngayon, mga dre, ng order uli. <laughs> May nireject akong dalawa. Ngayon walang pumapasok. Ang pinaka-challenge lang ngayon, mga dre, no, during winter time. Pero ngayon ko pa lang naman mararanasan to. Yung ano, mga dre, yung parking. Isa yan sa medyo hindi madali. Kasi nga maraming snow sa gilid, mga dre, no, sa gilid ng daanan, sa gilid ng kalsada. But we will see, mga dre, no. Hopefully maging smooth yung araw na to para sa atin. <laughs> Hindi ko alam kung ano mararamdaman ko, mga dre, no? Kaya masaya na nakakatuwa na ano, nakakatuwa na nakakatawa. Uber pala to, mga dre, no? May DoorDash account ako, kaya lang kasi hindi maganda yung experience ko last year sa DoorDash kasi nga parang doon nagpupunta lahat ng barat, mga dre, no? Lahat ng ayaw magbayad ng tama <laughs> nasa DoorDash. Ang bihira, oh. Pakiramdam ko lang naman yun, mga dre, ah. Personal experience. Katulad nito, Tim Hortons, $3. <laughs> Come on. Thank you. But no. $11, Harvey's. Oh, wala. Yes, go online. Harvey's, $11. Siguro papatulan ko pa yung ano, mga dre, no? Papatulan ko pa yung medyo malayo ng konti. Let's say 8 kilometers for $10. Ganon, kaysa doon sa $3. Etong mani na to, mga dre. Ano pa to eh? Kailan pa ba to? <laughs> Nung nag-camping pa kami nila Lee, bago ko umuwi ng Pilipinas.
Okay pa naman. Mani pa rin. Grocery ang aantayin ko mga dre, no? I think mas okay yung mag-grocery kaysa mag-pick up na mag-pick up ng mga pagkain. Unless maganda yung offer, katulad nun $8, malapit lang mga dre, no? Wala pang 3 kilometers balikan. Di ba? Kumbaga, ganun sana, no? Pero yung $3 for 3 kilometers, come on. How can you do that? People, bakit nyo ginagawa yan? Nasa bahay kayo, umorder kayo, ihahatid right at your very doorstep, right at your door. For how much? Come on. <laughs> Be considerate. Be considerate, guys, okay? Walmart, mga dre, $28. Kailangan ko lang mag-shopping. 4 items. Ganyan dapat. $28. 1,000 yun, mga dre. Kinikilig ako. <laughs> Sa dami kong babayaran. <laughs> Masaya ako, nakikita ako ng $28 ngayon. Ito yung pinamili natin mga dre, no? Apat na items lang. Kaya masaya mga dre, no? Ang deliver natin is 6.5 kilometers, 20 minutes mga dre. At hopefully makuha natin yung buong $28 mga dre, no? 3.5 kilometers mga dre. Ano na eh, downtown na eh, mula rito sa amin. So napakalapit talaga namin mga dre, no? Sa downtown Montreal o dun sa, saan ba to? St. Catherine. Ano ba yung isang ano dyan? Yung college school mga dre. Nakalimutan ko pa. <laughs> Concordia. Concordia. <laughs> Ganun nila i-pronounce yun mga dre, no? So 3.5 kilometers. <laughs> Eh, itong deliver ko mga dre, 6.3 kilometers. Kaya medyo malayo-layo na. Dati iniiwasan ko eh pag papunta sa downtown kasi nga mahirap yung parking, pagkatapos karaniwan yung mga umu-order doon is nasa condo unit mga dre. So mahihirapan ka mag-park, tapos i-deliver mo pa minsan sa taas ng ano, sa taas ng condo mga dre, no. Hahanapin mo pa, mag-elevator ka, bla bla bla. Medyo risky. Baka matikitan ka bago mo pa mai-deliver. Yung ganon. Kaya dati iniiwasan ko yung downtown mga dre, no. Pero ngayon, talo-talo to mga dre. <laughs> We need to earn at least as much as possible. Kumbaga, as little as $100 a day. Habang wala tayong trabaho. Hindi ko alam kung ilang oras ko tatrabahuhin yon. Kung hanggang saan lang kaya. Dito na nga tayo sa downtown, mga dre. Downtown Montreal. Kanta ni Bruno Mars. Montreal. Pero dire-diretso tayo, lalampas pa tayo sa downtown. Downtown, doon pala sa kabila. Sa kabila, ra-right ka. Dito yata mga dre, no? Ra-right ka na dyan mga dre, no? Downtown. Mali, dito nga sa kabila. <laughs> Yan, yung right niyan. Una mong makikita dyan is yung Concordia. Nga pala, laki nang nabago sa ano mga dre, di ba? Doon sa study permit. Kasi nadoble yung pondo na kailangan. I think nasa 20,000 plus na ngayon. Dati parang 10,000 lang mga dre, no? Para sa isang taon. Ngayon nasa 20,000 plus na. Tapos nagkaroon pa ng cap kung ilan yung tatanggapin nilang estudyante. Depende sa probinsya. Sa bagay mga dre, no, hindi nyo rin masisi yung gobyerno kasi nga ang nagsasuffer yung mga nakatira talaga dito sa Canada. Especially pagdating sa housing. Tsaka parang ano na nga, masyado nang na tawag dito, na nako-commercialize mga dre, no? Yung study permit na abuso ng mga ano, ng mga schools. Kaya okay na rin na lagyan ng capping. Yun nga lang, talagang apektado po yung mga gustong pumunta ng Canada under study permit. Anyari, ba't nag-aaway sila? <laughs> 1.7 kilometers away mga dre, no? 5 minutes. Ngayon lang ako nakarating dito mga dre, ah. Palasyo yata to, ah. Hindi sila natatapos sa ano rin dito, sa pagpapagawa ng mga kalsada.
Even winter, di ba? Continue ang construction. Kaya pag sa construction kayo mga dre, dito kayo sa Canada, magandang career din eh. Konti na lang, malapit na tayo mga dre, no? 0.4 kilometer, 400 meters. Stoplight, sa next stoplight, kakanan tayo. And that will conclude our $28 pick up. Ano nga itong ano natin? 495. 495. 495. Okay dito mag-deliver sa ganito mga dre, no? Mahirap yung ano eh. Ah, doon pa sa kanto. Meet at door. 495. Drop off at left. 495. Okay. 495. Where is that? Tell me please. 495. Sorry guys. Dito na ba? All the way. Tell me. 495. Shucks, lagpas. So nandito tayo mga dre. First time ko lang makapunta rito, kung saan man to. Pero ang nakakatuwa rito is, look, I have $32 <laughs> in my pocket mga dre, no? Nagkamali lang ako sa avocado. I think hindi ako. Technically, siya, kasi nakalagay doon is per piece. So one piece lang yung avocado. Sabi niya instead na 1 kilo. So anyway, it is what it is mga dre, no? Uwi na ako sa Codinage. <laughs> Pag nandito ako mga dre, ang makukuha kong order dito, most likely mga restaurant. At para sa akin hindi magandang magsimula dito para sa pagde-deliver ng mga pagkain kasi nga puro condominium dito mga dre, no? Lugi ka rito sa oras. Okay mga dre, see you later. Merong order mga dre, $3, 0.4 kilometers. Ito lang yung McDonald's sa tagiliran ko. Yung delivery ko is, yun nga mga dre, no, 0.4 kilometers. For $3 ah. Malapit to kung sa malapit. But it's a total waste of time mga dre, no? $3 for 15 minutes basically, ganun, or 20 minutes.
<laughs> Pupunta ka sa McDonald's, kukunin mo yung order niya. Gagamit ka ng sasakyan. <laughs> Magdadrive ka papunta sa kanya. Ihahatid mo sa pintuan niya, baka mamaya nandun pa siya sa third floor. At bibigyan ka niya ng $3. Di ba? Come on. Apaka walang ano, konsiderasyon nung ano mga dre, no? Sorry sorry mga customer ah. Pero parang napaka walang konsiderasyon ng ganun. Oo, malapit. Eh di lakarin mo na lang, di ba? At least nakasave ka pa ng $3. Total, kuripot ka naman eh, di ba? <laughs> Di ba mga Andre? Come on. Kuripot na umu-order. Eh di lakarin mo na lang. At least nakasave ka ng $3. Grabe naman yan. Habang naka-ano tayo mga Andre, no? Habang nagtatanggal tayo. Nag-aabang ng order. Kasi tingnan nyo naman to. <laughs> Yan oh. Grabe, dumi. Hindi. Buksan ko pala yung ano. Itong, ano ba ito? Yan. Dumi, di ba? Ang dumi ng ano ko. Anong tawag dyan? Engine bay. Engine bay. Pwede bang ano yan? Isprayhan ng tubig mga dre. Paki-comment nga po kung pwede kong isprayhan ng tubig yung ano ko. Engine bay ko mga dre. Kasi nanggigigil ako. <laughs> Nanggigigil ako linisan eh. Yan oh. Gusto kong ano eh. Wala na rin pala akong ano. Ito, ang tawag dito. Washer fluid. Sa bagay, kaka-change oil lang na ito mga dre, no? Pina-change oil lang to ni ano ni Joy nung nagpa-change tire kami. Kaya lang dumumi to mga dre, no? Nagsimulang dumumi ang ano ko, engine bay ko mga dre. Nung nagpapaano ko, ano bang tawag dito? Yung rust proof. Doon siya nagsimulang dumumi mga dre, no? Ito nag-aasin-asin nga siya, oh. Napakaganda sasakyan na ito mga dre, sa totoo lang, kaya lang napapabayaan eh.
Up, eto malalim na pala yung ano ko. Ah, hindi pa. Kala ko malalim na yung ano mga dre, no? Kala ko may groove na tong ano niya eh. Anong tawag dito? Kala ko may groove na eh. As, etong mags, maganda yung mags ko. Maganda yung mags, no? Ah, okay. Maano lang, marumi lang. Pero okay naman lahat mga dre, no? Ah, yun. Ah, mga dre, pwede ko bang ano, hugasan yung engine bay ko? <laughs> Sprayan ko ng tubig. Papakarwasyan ko yan o ako na lang? Ano ba dapat? Kasi iniisip ko baka ano eh. Baka may mabasa akong electronics na hindi dapat. Ang lamig. Nag-aantay tayo ng order uli mga dre, no? Bali, nakakaano na tayo eh. How much? Dapat $36 na yan mga dre, no? 32 pa lang mamaya. Kasi pag dito mga dre, no, ang style nila rito, hindi agad nila isinasama yung tip. Kumbaga base lang yung binibigay nila. Yung tip kasi mga dre, pwedeng baguhin ng customer yon, pwedeng alisin, pwedeng dagdagan sa loob ng isang oras after mo i-deliver. Kaya yung iba nagti-tip bait mga dre, no? Kunyari malaki yung tip, pag na-deliver mo na after 1 hour, pagtingin mo tinanggal nila yung tip, yung ganun. Yun ang ano, medyo nakakakilig. <laughs> Kikiligin na naman tayo pag ganun, di ba? Anyway, $36 at hindi pa tayo nakakadalawang oras. Parang isang oras at something. <laughs> Hindi na masama mga dre, no? Mamaya uli, habang nag-aantay ako, anong oras na? Alas 10. Mag-aantay-antay ako mga dre. Tapos kung wala man, siguro mamayang hapon ko ipagpapatuloy. At least sa hapon, pagkain or grocery. Maraming ganun mga dre, no? Pag uwi nila ng bahay, tsaka nila maiisip magpa-grocery. Kaya hindi malayo na makakuha pa tayo ng mga $20 to $40 mamayang hapon mga dre, no? Sa ngayon medyo matumal. Siguro kung mag-aantay ka hanggang lunch, o kaya kung papatulan mo yung tagti $3. Sa downtown meron kanina. Kaya lang ang malaking problema talaga sa downtown mga dre is yung parking. Considering na ibibigay mo yung order sa ano, sa mga condo unit, kailangan mo pang umakyat. Tapos it will take some time mga dre, no? Parang ano, alanganin. Tapos wala kang maparkingan ng maganda. Baka mahuli ka, baka matikitan ka. So it's not worth it mga dre, no? Kaya umiiwas ako sa downtown pag sa mga delivery na ganyan mga dre, no?
Ba, maliwanag ah. Hi mga dre. Anong oras na? Alas 9 pasado na mga dre, no? Pupunta ako sa McDonald's. Bibili ako ng pagkain. Kanina, di ba nag-Uber ako nung umaga pa? Sabi ko, iidlip lang ako, tapos lalabas uli ako. Mga alas 4. Kaya lang, napasarap naman yung idlip ko mga dre, no? Kaya hindi na ako uli nakalabas. Delikado. Hindi ko alam kung mapapansin nyo mga dre, no? Parang ano, yung makinis, makintab. Ibig sabihin madulas. Delikado. <laughs> Mapapansin nyo agad pag ganyan, no? Delikado yan, no? Diyan mababali yung mga buto-buto nyo. Buti sana kung madudulas kayo, malalamog lang yung puwet nyo eh. Pero kung madudulas kayo na may mababali sa inyo, delicates.
Bonjour. Voulez-vous des fraises aujourd'hui?
Hi, can I have the, what do you call this? Number 1
Bonjour la commande.
Big Mac
I see Big Mac avec quelle boisson?
with fries and drinks.
With what drink?
Coke.
Anything else?
Two order of that one.
Sorry?
2 Big Mac.
Two trio Big Mac with Coke. Anything else?
Yeah, with Coke and fries, right? Can you make the price medium?
Sorry? It's already medium.
Okay. And can I have 10 pieces of McNutt?
Chicken nuggets?
Yeah, chicken nuggets.
What sauce?
Spicy.
Anything else?
That's all.
So two trio Big Mac with Coke and 10 nuggets, right?
Yep.
Okay, man.
Okay, bye. Bakit bye? Parang ini-enforce nila ngayon yung Pranse, mga dre, no? Dati parang may English pa yung dati, yung signboard nila. Ba't nawala ngayon?
35 30.
Parang mga Pilipina, mga dre, no? Pero magaling mag-Pranse. Tatanong ko kung Pilipina sila.
He's in love.
Are you Filipina?
No, no,
No, you're not? Ah, see, I thought you're Filipina.
Thank you.
Thank you.
Mahina na daw ko eh.
Hindi raw siya Pilipina.
Best friend niya.
Wait, we don't have to start the day yet.
Hindi raw siya Pilipina.
Just wanna stay, even if we run late.
Pero sabi niya mahina radar ko eh. Best friend niya. Siguro hindi niya naintindihan yung tanong ko, mga dre, no? <laughs>
Our time.
Sabi ko sa kanya, are you Filipina?
Everybody needs a break, right?
No?
Sometimes.
Ano nangyari?
Break for just an hour more.
<laughs> Hindi niya naintindihan yung tanong ko, mga dre.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.